Yan, ngayon, paluluwagin natin ang ugat. Para naman ang ating ano, halaman. Magpapaluwag tayo ng ugat. Para sila makahinga. Yan naman oh, ganda oh. Yan. Ang ugat kasi dapat pinapahinga din, ano, pinapaluwagan din natin. Yan. Kita nyo naman oh. Hanggang tuhod ko. Dami na bunga na oh. Oh. Hanggang dito ko pa lang oh. Pero daming bunga. Mapapansin nyo, lambot oh. Pagdating sa oh, hirap. <laughs> Ang ganda kasi ng lupa natin ginamit natin dito eh.
Yeah.
Meron palang nag-aano doon. <laughs>
Saan? Saan? Taas. Yan. Yeah. Ang lambot ng lupa natin. Hindi kagaya ng dati. Talagang grabe tigas. Tuwan-tuwa ating halaman dito. Oh. Ano na yung kanilang mga ugat. Ayun, hanggang talong. Palugan natin ng ugat. Yan. Yan. Ito pa.
Yan. Ito. Mapansin nyo, tinanggal ko lang siya ng dahon, ng sanga. Pinagbagong ano, panibagong sanga na uli yan. Kaya ano yan, wala nang dahon ulit. Yan, unti-unti na ulit siya nagkakadahon, oh. Unti-unti na rin dadahon. Itong isang to. Ano to, namatay na. Matanda na to eh. Atin ang tatanggalin to. Yeah. Yeah. Papalitan natin to ng bago. Yeah. Yan, pagka itong, ang tawag sa amin ito, mutya eh. Pag tinanggal nyo yan, ganyan. Para kasama itong, ayan, yan, yan, to. Kasi madaling dumami yan. Pag di natanggal yan. Kaya mapapansin itong aking munting gulayan, bihira yung damo. Kasi ganyan ang ginagawa ko. Tinatanggal ko itong ganito. Kasi madaling dumami yan. Yan. Ito yung ganito, dapat tanggal talaga yan. Pag hinila nyo lang na ganito, pag hinila nyo lang na ganyan, oh, bab, hindi kasama itong bungo na to. Dapat yan tanggal. Para hindi kayo pabalik-balik lagi sa pagdadamo. No? Kaya bihira ko itong damuhan. Kasi nga wala siyang masyadong natubong damo. Yan oh, dami oh. Oh. Dami niya oh. Ito rin. Bermuda yata to. Ganon din to. Mahirap din tanggalin. Pag meron kayong natirang konti, tuloy-tuloy na ulit yan. Kita nyo naman, daming bato nito ating paligid oh. Pero yung mismong puno na to, walang bato yan. Hindi na sa ganito. Pero dating ganito yung lupa niya. Ganito.
Yan. Oh. Kala nyo dadalawa yan. Madami oh. Ito. Kung hindi natin mapapansin siya, mabubuhay ulit siya. Ang dali kasi mabuhay nito. Itong ganitong damo. Ito yung mga hindi ko napansin nung ako magtanggal ng damo. Yan. Kaya unti-unti siyang natubo ulit. Kasi hindi man natin mapiperfect na makukuha natin lahat ito eh. Pero mabagal ang pag-ano niya, pagdami. Kasi nakuha na natin yung pinakabungo. Yung pinaka ano niya. Yeah. Yan. Ito naman. Oh. Dapat lagi natin matanggal yan. Kasi umaagaw ito ng ano eh. Pataba ng ating tanim. Ito naman oh. Puro bato.
Ito mga ugat-ugat na to. Ito na rin sila pagka hindi natin natanggal. Dapat matanggal natin ito. Ayan. Kasi saglit lang yan na yun, mabuhay. Tayo sa ating talong. Ito nyo, daming bulaklak oh. Yan, may maliliit na limbunga. Oo. Daming bulaklak. Oh. Talaga namulaklak na sila ng husto. Tapos dito meron tayong ampalaya. Yan. Kung matatandaan nyo yung isa nating video, baba pa sila oh. Ngayon, umakat na. Yan oh. Umakat na ating ampalaya. Halos ang dami ng mga bulaklak oh. Hindi nyo lang siguro napapansin sa ano. Kasi iba natatakpan ng dahon. Ang dami ng bulaklak. Ito, laki ng bunga oh. Ito naman oh. Pa. Laki ng bunga oh. May bulaklak pa, dami ng bulaklak. Ito pa oh, dami ng isang ano. Isang puno oh. Ang daming bunga. Tapos ito marami rin itong bulaklak eh. Oh. Natatakpan kasi ng dahon yung iba. Tapos yan oh. May mga maliliit ng bunga ulit. Yan. Kamatis. Malago na sila oh. Ito, daming bunga. Ito. Yan, daming bunga. Natatakpan ng dahon. Yan. Ito yun. Ayan. Napapansin nyo yung ano, bunga nila oh. Dami, nakakatuwa. Oh. Wow. Dami.
Tapos sa dulo, ang daming bulaklak pa oh. Ito pa rin oh. Ang daming bunga. Maliliit pa nga lang sila oh. Mapapansin nyo yung kamatis natin, ang daming bulaklak pa oh. Tapos ang daming bunga. Nakakatago sa dahon. Yan. Marami pang magiging bunga to. Ang dami pang bulaklak. May maliliit pa. Ito. Mayabong ating ano, kamatis oh. Dami pang bulaklak sa ibabaw oh. Tapos ang daming ano, daming bunga sa ano, sa mga likod ng dahon oh. Dami nilang bunga. Oh. Tapos ito, mamulaklak pa lang siya. Tapos dito sa kabila, ang daming bulaklak oh. Grabe mamulaklak. Pero may bunga na rin. Yan oh, sa likod ng dahon niya oh. Ayan. Ito yung isang to, papalitan natin to. Ano siya, nabansot. Ewan kung ano nangyari sa kanya oh. Pumangit. Papalitan natin yan. Meron pa naman tayo ng punla. Tapos ito, mamumulaklak na rin. Ito yung isang to. May ilang ano na, may ilang bunga na rin. Tapos may mga bulaklak sa ibabaw, dami. Oh. Gaganda natin kamatis. Mag-aani tayo ngayon ng okra. Wala tayong dalang gunting eh. Yung dala-dala ko, ano lang, itak. Pwede na to. Yan. Lalaki ng ating okra. Pwede na rin to, santo. Yan. Ito pa, pwede na rin to. Ito pa. Meron pa rin dito. Yeah. Ito pa, santo. Pa. Samahan natin to. Sama na rin natin santo.
Tapos dito, meron pa rin dito. Ito pa, isa pa. Marami tayong naani ah. Ito pa. Meron pa rin dito. Sulit ang ating pagod dito. Yeah. Dami nating naani. Dito muna. Ito isa to. Tapos kukuha tayo ng ano, talong. Ayan. Kuha na natin to. Ating talong. Ito pa. Laki. Maliit pa. Kita nyo naman ating ano, ating aning ano, gulay oh.